Naglabas ng pahayag ang Kapuso actress-comedian na si Pokwang kaugnay ng pagkakadeport ng kanyang dating partner at ama ng kanyang bunsong anak na si Lee O'Brien. Noong Huwebes, ibinahagi ng Bureau of Immigration ang balita na matagumpay nilang naipa-deport si Lee pabalik ng Amerika nitong Lunes, April 8. Kaya naman, waging-wagi si Pokwang dahil ito ang kanyang matagal ng kagustuhan na mapaalis ang dating karelasyon na iligal na nagtatrabaho sa bansa dahil sa kakulangan ng working permit nito mula sa Department of Labor and Employment at Bureau of Immigration. Sa exclusive interview ng Kapuso actress sa Fast Talk with Boy Abunda noong Huwebes, April 11, natanong siya tungkol sa sinapit ng dating karelasyon. Pagbabahagi ni Pokwang, para sa ikabubuti naming dalawa and para makapaghanap buhay na rin siya ng maayos, ako rin ganoon. Para makapag-provide kami ng mas maayos para sa anak namin, kasi kapag nandito siya, alam ko, hindi naman siya makakapaghanap buhay dito. Ani Pokwang, paano ito makapagbibigay ng suporta sa kanilang anak kung hindi ito makakapag-work? Peace of mind na rin ang hatid sa kanya ng pagbalik sa Amerika ni Lee dahil habang nasa Pilipinas ito ay maraming nakakarating sa kanya na hindi magaganda na nakaaapekto sa kanyang trabaho. Habang nandito siya, ang daming nakakarating sa akin na hindi maganda na may mga katibayan naman, lalong hindi ako nakakapagtrabaho, sabi ni Pokwang. Dagdag pa niya, kawawa lang yung bata kasi hindi kami makapaghanap buhay pareho, bakit ba kami nagtatrabaho? Di para sa anak namin. Ayon pa kay Pokwang, tinapos na niya ang kabanata ng kanyang buhay na may kinalaman kay Lee pero kahit na ganoon ay hindi niya ipagkakait rito na maging ama para sa kanilang anak na si Malia. Pero when it comes to karapatan niya kay Malia, hindi ko naman yun ipagdadamot, basta ayusin lang niya ang buhay niya, ano man ang mangyari, tatay pa rin siya ni Malia, hindi ko aalisin yun. Kung gusto ni Malia na pumunta doon sa Amerika, then go fine. Kung gusto niya na dalawin siya ni Malia sa Amerika, okay, go, ihahatid ko pa, basta ibabalik niya sa akin, sabi pa ni Pokwang. Nais rin niyang magkaroon pa rin ng maayos na future si Lee. At least for the peace of mind of both sides, makapagtrabaho siya ng maayos, kasi nga dito, bawal siya magtrabaho, so paano ang buhay niya rito, di ba? Sabi ni Pokwang.
Dagdag pa niya, sayang kasi may pinag-aralan naman siyang tao, gamitin niya yung natapos niya, gamitin niya doon, magtrabaho siya, mag-ipon siya, hindi lang para kay Malia, para sa sarili rin niya, kasi 49 na siya, ayusin na niya ang buhay niya. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kalilimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka palagi pag may bago tayong upload. Salamat!